Hi kids! Welcome back to Teacher She's channel. Join me in a day of fun and learning.
Kamusta mga bata? Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa pagpapakita ng mga kakayahan. Naipamalas mo noong nakaraang taon ang pag-unawa sa pagpapakita ng mga kilos na nagpapahalaga sa sarili, kapwa, bansa at Diyos. Ngayon, ikaw ay nasa ikatlong baitang na. Mas mapapalalim pa ang iyong pag-unawa sa iba't ibang pagpapahalaga tungo sa maayos at masayang pamumuhay na may mapanagutang pagkilos at pagpapasya. Ngayon ay tutukuyin mo ang iyong mga talento o natatanging kakayahan. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makapagpapakita ng mga natatanging kakayahan ng may pagtitiwala sa sarili. Kaya mo bang tukuyin ang mga kilos na nagpapakita ng kakayahan? Paano mo masasabi na ang isang gawain ay kakayahan o hindi? Para sa iyong unang gawain, nais kong isulat mo ang salitang tama sa iyong sagutang papel kung wasto ang ipinapakitang damdamin sa pagsasakilos ng kakayahan at mali naman kung hindi. Unang bilang, mahusay gumuhit si Luis. Marami na siyang naiguhit. Tuwang-tuwa siyang ipinakikita ito sa ibang bata. Masaya din siyang natutuwa ang mga kaibigan sa ginawa niya. Magaling! Ang sagot ay tama. Ikalawa, hawak-hawak ni Trixie ang laylayan ng kanyang damit habang tumutula. Hindi siya mapakali dahil baka magkamali siya. Mahusay! Ang sagot ay mali. Ikatlo, matikas ang tindig ni Mabel habang umaawit sa harap ng kanyang nanay, tatay at mga kapatid. Magaling! Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, matapos pagtawanan ng madapa, hindi na mapilit si Jerome na sumali muli sa paligsahan sa pagtakbo. Mahusay! Ang sagot ay mali. At sa huling bilang, umiiyak si Janice habang sumasayaw dahil kasisimula pa lamang niyang mag-ensayo. Magaling! Ang sagot muli ay mali. Ang kakayahan o talento, ability o talent sa Ingles ay espesyal na katangian. Ito ay natatanging husay o galing ng isang batang katulad mo. Ito ang dahilan kung bakit naisasagawa o naisasakilos mo ang iba't ibang gawain.
Nagmumula ang lahat ng ating mga kakayahan mula sa Diyos. Ito ay regalong handog niya sa iyo at sa lahat. Dahil dito, kailangan mong gamitin, ipakita at linangin ang mga ito. Ilan sa mga paraan upang malinang ang taglay mong mga kakayahan ay ang patuloy na pag-eensayo at pagsasakilos ng mga ito. Dapat ka ring maging masaya habang ginagawa ang mga ito. Maaari ring matutunan mo pa ang ibang kakayahan o talentong hindi mo pa taglay sa ngayon. Hindi ka dapat nahihiya o natatakot sa pagpapamalas ng iyong mga kakayahan. Mahalagang magtiwala ka sa iyong sarili. Gaano nga ba kahalaga na magamit mo ang iyong talento? Ano ba ang mangyayari kung hindi mo ito ipapakita? Tunghayan natin ang kwento ni Ento, ang batang maraming talento. Si Ento, ang batang maraming talento, isinulat ni J. Lopo. Si Ernesto o mas kilala sa kanila bilang si Ento ay batang maraming talento. Sa edad na 8, nagagawa niyang gumuhit ng larawan at iba't ibang disenyo. Nakatutula, nakaaawit at nakasasayaw rin siya ng mahusay. Sa pagtutuos ng kwenta sa matematika ay mabilis din siya. Tuwang-tuwa ang nanay at tatay niya. Maging ang mga kapitbahay at kaedad na mga bata ay humahanga sa kanya. Isang araw, pinaawit siya ng ama sa videoke. Narinig ito ng mga kapitbahay at sila ay nagpalakpakan. "Ang ganda ng boses mo, Ento," sabi ng dumaang si Aling Carmela. "Manang-mana sa inang si Gemma," dagdag pa niya. Masayang-masaya si Ento. Umawit siyang muli. Maganda ang simula. Sa bandang dulo na mataas na ang tono ay hindi niya naabot. Pumiyok ang boses niya. Biglang nagtawanan ng malakas ang mga naglalaro sa labas. Napahiya si Ento sa nangyari. Iyak siya ng iyak. Nagkulong siya sa kwarto at nagmukmok. Ayaw na niyang umawit muli. Pati ang pagguhit ay itinigil na niya. Hindi na rin siya tumutula at sumasayaw. Naging tahimik siya. Naging hindi na rin siya palakibo. Ang dating masiglahing bata ay naging malungkutin. Kinausap siya ng kanyang nanay Gemma. "Anong problema mo, Ento?" Nakayuko lang siya at umiling-iling.
Dinaramdam mo pa rin ba ang nangyari noong nakaraan? Tanong ng nanay. Nauunawaan ko ang nangyari, subalit hindi ka dapat malungkot, paliwanag nito. Maganda naman ang iyong boses at mahusay kang umawit. Pero sumabit po at pumiyok ako, pinagtawanan po nila ako, tugon niya. Ayaw ko na pong umawit, ang sambit niya habang humihikbi. Alam mo ba, Ento, na kahit ang mga sikat na mang-aawit ay nagkakamali rin? Tanong ng nanay. Ganun pa man, hindi sila tumitigil. Hindi ko na po kayang humarap sa mga tao at ipakita ang kakayahan ko, sabi ni Ento. Alam mo ba ang mangyayari kapag hindi mo ito ginamit? Ganito, Ento, ang pagpapatuloy ng nanay. Ang kakayahan o talento ay dapat patuloy na nililinang. Kahit mahusay ka na o hindi pa, patuloy ka dapat na nag-e-ensayo. Inaaral mo rin ito kung hindi ka pa masyadong mahusay. Nagpapatulong ka rin dapat sa ibang marunong upang maturuan ka. Darating ang panahon, ikaw ay mas lalo pang magiging mahusay. Napaisip si Ento, tama nga ang sabi ng ina. Simula noon, araw-araw na siyang nag-e-ensayo at ipinakikita ang kakayahan. Bumalik na ang kanyang tiwala sa sarili. Naunawaan mo ba ang ating maikling kwento? Tignan natin. Para sa iyong ikalawang gawain, nais kong sagutin mo ang mga katanungan ayon sa kwentong binasa. Isulat mo lamang ang titik ng iyong sagot sa iyong sagutang papel. Una, ang mga sumusunod ay katangiang taglay ni Ento maliban sa A. Pagguhit, B. Pag-awit, C. Pagtula, o letter D. Pag-arte. Magaling! Ang lahat ng nabanggit ay katangiang taglay ni Ento maliban sa pag-arte. Ikalawa, ang damdamin ni Ento kapag naipakikita niya ang kakayahan at kapag pumapalakpak ang mga kapitbahay ay A. Naiinis, B. Nalulungkot, C. Natutuwa, o letter D. Natatakot. Mahusay! Ang tamang sagot ay natutuwa. Ikatlo, ang ginawa ni Ento matapos pumiyok habang umaawit ay letter A. Umiyak ng umiyak, B. Nagkulong at nagmukmok, C. Tumahimik at hindi kumibo, o letter D. Lahat ng nabanggit.
Magaling! Ang tamang sagot ay letter D. Lahat ng nabanggit sa pagpipilian ay ginawa ni Ento matapos pumiyok habang umaawit. Ikaapat, kapag hindi ginamit o ipinakita ang kakayahan, maaaring blank ito. A. Mawala. B. Dumami. C. Humusay. O letter D. Malinaw. Mahusay! Ang tamang sagot ay mawala. Ikalima, sa huli tulad ni Ento, mahalaga na ibalik ang A. Kabutihan, B. Kalungkutan, C. Katamaran, o letter D. Tiwala sa sarili. Magaling! Dapat na ibalik mo ang iyong tiwala sa sarili. Bilang pagtatapos, tandaan na bawat tao o batang katulad mo ay may taglay na kakayahan. Regalo ito ng Diyos na dapat pahalagahan. Mainam na matukoy mo ang mga ito at maipakita. Magtiwala sa sarili na kaya mo itong gawin, gamitin at ipakita sa iba. Makatutulong ang pag-iensayo, paghingi ng tulong sa iba at sariling pagsisikap upang mas higit pang matutunan ang dati at bagong kakayahan. Sana ay naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito at sana ay nasiyahan ka sa panonood at pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Thank you for watching today's video. Hope to see you in our next class.